Hello, mga kumare kong mahal! Welcome back to my channel. Mga kumare, our video for today is magluluto tayo ng tabirak. Sa amin, tabirak, binignit. Or dito sa Manila is ginataang bilo-bilo. Ayan ang sahog ko. Ayan. Kamuting dilaw, kamuting orange, tsaka gabi. Yan, sa isang ano yan. Dito yan nakalagay, oh. Yan. Tapos, saging, bilo-bilo, sago, tsaka gagamit ako ng malagkit. Pilit ba, pilit? Gamit ko og pilit. Sa amo, pag nagtabira kami naay pilit. Meron nga ding tawag nun. Yung pampalapot. Landang. Wala lang ko'y mahanap dito na landang, mga kumare. Siguro wala diri sa Manila, wala akong makita nga landang. Pero sa iba sigurong mga merkado, meron siguro silang landang. Pero dito walang landang. Pero masarap pag may landang. Oh. Ayan na, mga kumare, magluto na tayo. Nilagay ko na, mga kumare, yung pangalawang kakanggata, tapos ilunod na po nako ang malagkit para malapot na siya. Yan muna iuna ko, tapos magkuha ako ng tubig. Yan ko ng tubig. Yan ang problema ko, mga kumare. Ito lang talaga ang kaldero ko. Ito na pinakamalaki kong kaldero. Yan, dami kong ano, dami kong isasaw. Isabay ko siya sa Isabay ko ang mga kamote. Kasi, di ba, gahi man eh. Para masabay sila og palambot. Oh. Tanawan niyo, mga kumare, oh. Yan pa lang ang naano ko, no? Pero, wala na, aapaw na ang ano. Paano pa tong saging ko, oh, napakadami. May ano pa ako. Yung medyo palambutin, sinasabay ko na, mga kumare. Ito, tong sago para malambot din ang sago.
Unya na nako ibutang ang kuan. Kakang gata. 2 ka kilo akong gi palit kay kinilo ba diri ang tuno namo. Tangan na nako siya asukal sa isa. Musunod sa kamote. Ano mga kumare, oh, nang oras na ang pakaridad ko. Oh. Anong oras na ang pakaridad ko. Ito tayo, tabirak. Binignit sa amo ni tabirak, binignit. Diri sa ano Manila, ginataang bilo-bilo. Pag mubukal na, kani ato isulod oh. Saka ang saging. Takluban muna nato mga kumare. Balikan na lang nato. Okay guys, yan ang ating ginataang bilo-bilo, tabirak sa amin or binignit. Ready na. Ready na siya pamigay. Sa wakas, nakahiram rin ako ng malaking kaldero mga kumare. Kasi sobrang liit talaga kanina.
Na, ay, hindi ako nakaabot ng ice cream, ng bacon, spaghetti. Wala. Hawakan mo, be. Hindi ako nakaabot.
Yan mga kumare. Tapos magpakaridad. Pizza tayo. Pizza in the house.
Did you ever like me?
Tapos na akong magpakaridad mga kumare.
Not even a little bit? You never liked me?
Eh, bumili yung anak ko ng pizza. Kaya pizza tayo.
I just want to be alone.
Ano, wag hipon, baka
Huwag yung hipon yun. Ano yun yung pepperoni?
Pepperoni do, pepperoni.
Angel Supreme. Eh, yung ilo, Michael, nag-ano?
Tapos na ba, ma?
Sa ano yan eh? Sa Angel's Pizza.
Ma, baka nakikita ako, ah.
Meron din silang ano, yung juice, yung
Ito kasi nanggigigil ako dito eh.
Pipino nak, no? Pipino juice yan, no? Cucumber, oh. Pipino nga. Ayan siya mga kumare, oh. Masarap.
Tingnan mo si Spider-Man, oh.
Masarap pala yung ano niyan.
Kumanta.
Yung flavor, yung cucumber juice. Galing sa Angel Pizza House yan. Kain tayo. Kain tayo mga kumare.
Ah, si Primo.
Nakabili kayong tinapay, Bal? So, may dala si ate, oh.
Bye, bibigyan pa ako.
Ay, nakabili. Ay, ang maliit na bata. <laughs> Apo ko mga kumare, oh. Bumili rin kami ng tinapay. Hala, ano ano, kisses?
Natay.
Ay, pizza, oh. Manok na. Thank you for watching, guys. I love you all.
Mama W all. Basta sa video.
<laughs> Ikaw nga mag-ano, bibi. Sabi mo, thank you. Ikaw na mag-ano in.
Thank you and goodbye sa muli natin pagkikita. Babu mga kumar.